Yes, mga ga, kailangan pag nagbakery po tayo ay may bago po tayong hitsura ng tinapay sa ating stante. Kung ikaw ay nagbe-bakery tulad ko, pwede mo talaga itong pangdagdag sa iyong pang-display. Kung ikaw naman ay may balak na mag-bakery, pwede mo talaga itong gawing pang-umpisa. Kaya to this video ay gagawa po tayo ng 500 grams lang na harina ng chocolate caramel buns. Tara, umpisahan na natin. So dito sa ating chocolate dough, meron po tayong 500 grams ng first class flour. First class flour lang po yung ginamit ko. Pwede naman tayo ditong gumamit ng all-purpose flour. Half tablespoon yeast, half teaspoon ng ating bread improver. Optional lang po itong ating bread improver, mga palangga. 1 tablespoon cocoa powder at 1 teaspoon na chocolate brown na food coloring. Sa ating cocoa powder, pwede talaga tayong gumamit ng Bensdorp cocoa powder. Itong gamit ko, mga palangga, ay Dutch process po na cocoa powder. And then half cup sugar at half tablespoon ng ating rock salt. Isang piraso na large na itlog at 1 cup evaporated milk. Hindi na po tayo dito maglagay ng powdered milk kasi may evaporated milk na po tayo. Pwede din kayong gumamit dito ng first milk. Half tablespoon ng ating vanilla and then tunawin lang po natin yung ating asukal at yung ating asin bago po natin dito dahan-dahaning basain yung ating harina. At pagkatapos ay lagay na po natin dito yung 1/3 cup po natin na margarine. Pwede din kayong gumamit dito ng butter. Pwede din yung shortening. Mga ga, kung wala po kayong spiral mixer or kaya dough roller, kung nag-umpisa pa lamang kayo ay pwede talaga po ninyo itong masahin ng mano-mano yung ating dough. Masahin nyo lang ng masahin hanggang sa mapakinis po ninyo yung ating dough. Itong aking dough, mga ga, ay dinaan ko po ito sa aking dough roller machine ha. Itong aking dough ay putol ko lang po ito sa 30 grams para naman po ay mura lang po yung bintahan ko para hindi masyadong kamahalan. Kasi pag dito sa area namin, mga palangga, pag masyadong mahal ay hindi na po nabibili. Depende talaga yan sa area. Kaya ako ay naghahanap talaga ako ng mga pangdiskarte ko na mura lang talaga yung pangbintahan. Kayo, mga ga, depende na ho yan sa inyo kung ilang gramo yung putol po ninyo, kung magkano yung bintahan ninyo kasi depende din yan sa inyong area. Ayan, pagkatapos ko yung putulin lahat, ay pinigura ko na yan agad at ito ay palsahin lang po natin, mga ga. At banyahan lang po natin ng shortening yung ating plansa at habang nagpapaalsa po tayo, mga palangga, habang hinihintay po nating umalsa yung ating dough ay gagawa na po tayo ng ating palaman. Ito lang po yung diskarte ko kasi ay wala po akong chocolate bar. So dito meron akong 2 tablespoon ng cornstarch at 2 tablespoon ng cocoa powder. At tunawin ko lang po ito sa 1 cup na evaporated milk. Nakagawa po ako dito, mga palangga, ng 380 grams sa ginagawa po natin ngayon na palaman. Mas makakatipid po ako dito kaysa po sa bumili po ako or magtunaw po ako ng chocolate kasi ay medyo mahal nang rin ngayon yung ating chocolate bar. At salain lang po natin ito para naman po ay makinis yung ating palaman. Matapos po nating salain ay iset aside lang muna natin ito, mga ga. So dito sa aking saucepan, meron po akong half cup na brown sugar at 2 tablespoon na tubig. Tunawin lang po natin yan at lutuin lang po natin ito or i-caramelize lang po natin ito sa mahina lang na apoy.
Ayan na mga ga, wag lang po natin munang haluin habang kumukulo siya. Hintayin lang po natin na mag-caramelize. Pag ganito na yung consistency ng ating asukal na hindi na siya masyadong syrup, kumbaga medyo may pagkamalagkit lang siya ng konti, ay okay na po yan. Pwede na po nating ilagay yung 1 tablespoon po natin na margarine. Pwede din tayong gumamit dito ng butter. At pagkatapos ay isunod na po natin ditong ilagay yung 1 cup ng ating condensed milk. And then, haluin lang po natin. At pagkatapos mga ga, ay isunod na po natin ditong ilagay yung ating tinunaw kanina na cornstarch at saka yung cocoa powder. At pagkatapos ay pakuluin lang muna natin ulit ito. At mga ga, ay wag lang po natin itong tigilan sa paghalo hanggang sa ito'y kulong-kulo, hanggang sa ito'y lumapot. Kailangan po ay dire-diretso lang po yung paghalo natin hanggang sa maging ganito na yung consistency ng ating palaman. Ayan po yung ating chocolate caramel filling. Ayan, napakakinis po ng ating palaman at chocolate na chocolate talaga po yung lasa nito mga ga. Kaya tinawag po natin itong caramel chocolate filling kasi po ay nag-caramelize po tayo dito ng asukal at naglagay po tayo dito ng chocolate or cocoa powder. At palamigin lang muna natin ito mga ga. At nang umalsa na po yung aking dough na pwede ko na po itong isalang ay nag-egg wash na po ako dito. At pagkatapos ay yung nilagay ko po dito na pang design po dito sa ibabaw mga palangga. Ang ginamit ko lang po dito ay yung mayonnaise. Mayonnaise po yung ginamit ko dito. Mayonnaise po yung nilagay po dyan natin. Pwede naman tayo dito magtimpla na yung harina. Lagyan lang po natin ng tubig. Pwede naman, pero marami po kasi akong mayonnaise eh. Mas masarap din itong mayonnaise yung gagamitin natin. At niluto ko lang ito mga ga sa 180 degrees Celsius for 17 minutes. At nang lumamig na po yung ating dough ay pwede na po natin itong lagyan ng palaman gamit po yung ating niluto kanina na chocolate. Yes mga ga, yung niluto natin kanina ay medyo marami po yon. Nakagawa po tayo doon ng 380 grams ng ating chocolate. At ito po yung ating palaman ay overload po ito. Kasi yung ating dough ay nilagyan ko na ng palaman sa gilid at dito din sa gitna ay nilagyan ko pa rin ng palaman. At gumamit lang po ako ng 3 ounce na cupcake liner para po pangsapin po natin para din maganda din pong tingnan. Ayan po, kaya overload po yung ating tinapay. Sana ay may natutunan, sana ay nagustuhan po ninyo yung video natin for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Bye-bye!